Yung pinakamaraming pumunta sa meet and greet namin.
Yes, ito pinakamarami sa lahat sa lahat ng meet and greet natin. Ito yung pinakamadaming pumunta.
And so yun yung talaga mga sacrifices ni Lindy. No, Lindy? Okay lang yan, Lindy. Minsan lang naman.
Sir, laban lang.
So, eto na nga mga HubbyBees. Papunta kami ngayon ng Festival Mall para sa aming meet and greet para sa Super fifty Super Shoppers Fair. And kasama namin ang buong, hindi naman buong HubbyBee fam kasi may iwan si Raynor tsaka si yung pamangkin ko si Uwa. Pero isasama namin si Tia Julie, si Lindy, si Ate Rose, si Uncle at umuulan ngayon guys. Ayan, blessing daw yan. Kahit umuulan ngayon, lakas ng ulan. Kaloka. Tia Julie! Ayan o. Oh. Kasama namin si Madam Julie. Ayan si Madam Julie. Ganda ng outfit mo, Tia. Na si Ate Rose at Lindy. Nabibihis na? Ah, let's go. Andito rin si Bob. Oh, si Bob naka HubbyBee polo shirt uni uniform. Patingin ng uniform mo? Ayan, oh. Ah, let's go na. Mag-ready na tayo. So, andito na, so, andito tayo sa Festival Mall at punta na natin yung ating mga HubbyBees dito. Let's go. Ganda ni Lindy. So, si Lindy, si Ate Rose.
O, tingnan mo si Ate Rose, naka-yellow.
Si Ate Rose nandito.
Color ng HubbyBee.
At si Tia Julie, nandyan.
Madam, Madam Julia, Tia Julie.
Kung bakit ang sarap i-kiss? Siyempre guys, sasama ko yan. <laughs> Pero mas pogi si Hubby David, diba? Kita niyo, diba?
Kung pogi ako, kiss nga. Ang tagal!
Ano?
Gusto niyo ba ng kiss?
Ayoko! Ayoko! <laughs> Hindi. And tapos na ang aming meet and greet! Grabe! Ang daming pumunta.
So far, yes, ito pinakamarami sa lahat sa lahat ng meet and greet natin.
Ito yung pinakamaraming pumunta sa meet and greet namin.
Ito yung pinakamadaming pumunta.
And maraming salamat po sa mga HubbyBees na pumunta dito sa Festival Mall. Grabe, sobrang nag-enjoy kami. At sobrang saya namin. Thank you po!
Papasalamat kami sa staff ng Super fifty, ng Daiso at ng Festival Mall for a very organized event. Kahit sobrang dami pero sobrang organized pa rin.
Yeah, sobrang saya. Thank you! Now, papunta naman kami ng... Saan tayo pupunta, Mim?
IKEA.
IKEA, kasi gusto daw mamili ni Hubby David. And baka doon na rin kami kumain ng group. Ayan. Kain muna tayo.
Yes.
Sa IKEA, ayan.
Okay, kain muna tayo. Kain na kayo guys. Nagutom na, nagutom. From the meet and greet.
Mura talaga dito.
Okay, so after namin kumain, ano ginagawa natin?
Namimili po ng gamit.
Namimili kami ng gamit dito sa IKEA. Gugulo na yung hair ko. Kaloka. Let's go. Lindy, ano nabili mo para sa'yo?
Ito po, sir.
Kailangan daw ni Lindy na ang baunan sa sa school.
Baunan sa
Ayan, let's go. Parang bata, di ba? Kailangan ng baunan. <laughs> Let's go. <laughs> Anong hinahanap mo dyan? Ganda ng kulay, pink.
<laughs> Pambading.
Pambading, charis.
Magkano yung kanina nakita mo? This is one fifty.
Ang ganda niyan. Ang mura ho. Ang ganda ng color. Very HubbyBee. Okay, magbabayad na tayo. Ano ang mga napamili natin? Ito, namili kami ng mga frames, basahan. Yan.
Ipit, sir.
Mga ano yan. Ipit, Ate Rose, para sa paglalaba.
Opo, nagkukulang na po kasi meron po ako.
Kulang na tayo. At may binili na tayo dito. Baba na binili natin. Itong lamesa na to. Lalagay doon ni Hubby David sa lanay namin. Papalitan na yung table doon. Nasaan si Hubby David?
Baka naghahanap pa po ng mabili, sir.
<laughs> Maghahanap daw siya. Maghahanap daw siya ng furniture para sa building. So, magbayad na tayo. Okay, so tapos na kami mamili dito sa IKEA. Pagod na kayo?
Po, naantok na po.
Antok na si Lindy kasi kanina pa daw siya madaling araw. Ano kasi gumising?
Four po.
four A M kasi nga nag-klase siya kanina. Tapos diretso na sa aming meet and greet. So yun yung talaga mga sacrifices ni Lindy. No, Lindy? Okay lang yan, Lindy. Minsan lang naman.
Sir, laban lang.
Laban lang, diba? So hinihintay na lang namin si Hubby David para makauwi na kami. Namimili pa ng furniture ang asawa ko. Pero uuwi na kami. Bob! Ano sabi sa isap ng parking attendant?
Akala daw si Skusta Clee, sir.
Akala si Skusta Clee.
Tinitigan pa siya. Tinitigan siya ng, ng parking attendant.
Sabi niya, ay, akala ko si Skusta Clee.
Akala ko si Skusta Clee.
<laughs> Kamukha kasi ni Bob.
Kuya Ryan,